Kung sakaling biglang nagpreno yan, biglang huminto, may sapat na time ba tayo para hindi siya matamaan? Imagine kung kadikit natin yan, katulad nito, sample lang yan ha, sample lang yan. So yung topic natin ngayon is about sa safe following distance. Ligtas na pagsunod na distansya, tama ba? Tinapik ko ngayon to dahil tinatapos natin yung mga safety sa kalsada para may playlist din tayo about sa kung paano mag-drive sa kalsada. Tapos na tayo sa pag-overtake, sa pag-change lane, iwas disgrasya tips. Siguro sa mga susunod na video, mga pahapyaw na lang para kahit papano hindi lang tayo puro maintenance. So ano nga ba yung safe following distance? Ang safe following distance ay distansya na kailangan nating i-maintain sa kaharapan nating sasakyan. Tulad na lang nito, may sasakyan sa harap. So kailangan tayong mag-leave ng space or mag-iwan ng distansya para kung sakali man nagpreno yung nasa harapan natin ay may time din tayo para makapagpreno. Kumbaga hindi tayo prone na matamaan yung kaharapan natin kasi imagine kung kadikit natin yan, katulad nito, sample lang yan ha, sample lang yan. Kung magpreno bigla yan, matatamaan natin. Pero dahil tayo, motorcycle tayo, malikot tayo, kadalasan hindi tayo nagpa-follow eh. Halimbawa ito, ayan, kaharapan natin, liliko agad tayo kapag may maluwag eh, sa mga motorcycle, di ba? Madalas yung safe following distance sa mga four wheels. Pero tayo, kahit papano, kailangan din natin gawin yan kung may kaharapan tayo. Kung motorcycle to motorcycle naman, yung tips ko sa inyo is wag natin tutukan. Kasi minsan pag pumreno yan, mas malapit yung distance natin sa mga motorcycle eh, kumpara sa four wheels. So nagdidepende yung distansyang ibibigay natin, depende sa sitwasyon. May mga factors kasi tayong sinusundan or tinitignan. Una dyan yung speed. Kung medyo mabilis yung speed ng sasakyan na sinusundan natin or mabilis yung daloy ng trapiko, iba din yung distansyang kailangan nating ibigay. Usually dapat mas malayo yung distansya. Halimbawa, tumatakbo ka na ng 90, yung kaharapan mo ganun din. Kailangan yung distansyang ibigay natin is mas malayo. Halimbawa, itong truck. Kung mabilis yan, layuan natin. Pero kung mabagal, safe pa naman na malapit ng konti. Pero hindi ko naman sinasabing lapitan natin. Kumbaga, mas safe yung distansya or Pwedeng mas malapit yung distansya pag medyo mabagal. Lalo na kapag traffic. Minsan nga halos dikit na eh. Kapag ganun kasi wala kang aalalahaning biglang paghinto kapag naka-stoplight. Kaya naman sa mga trucks, katulad nito may nakasulat na keep distance. Ayan o, magkahiwalay pa yung keep distance. Meron din sa taas keep distance. So dala-dalawa pa no. Madalas yan sa mga truck eh. Mga 10-wheeler, nasulat na keep distance. Kasi sila yung mas prone at blind spot natin eh. Halimbawa, nandito tayo sa likuran nila ng truck. Hindi mo makikita yung sa likod or sa mga harap niya. Kaya minsan hindi mo alam kung pepreno yan. Kaya naman kadalasan may nakasulat sila na keep distance. Di tulad sa mga sasakyan, nakikita mo pa yung kaharapan eh. Halimbawa na lang, ito sasakyan. Medyo nakikita mo pa yung nasa harap niya eh. Alam mo pa yung time kung kailan siya pepreno at babagal yung traffic. Pero yung safe distance para sa akin, ayan, tumatakbo tayo ng 63. Ganito yung distance na pinaka-safe para sa akin kapag susundan ko yung kotse or nasa harapan natin yung kotse. Safe na yan. Para kung sakaling kahit biglang magpreno yan, makakapagpreno tayo. Sapat yung time natin para mapahinto yung motor at hindi matamaan yung sasakyan sa harap natin. Ito, sample pa. Ito, truck. Paano ba mag-keep distance dyan? Eh, medyo blind spot talaga oh. Pero kung sakali man, change lane na tayo or overtake. Kadalasan di ko sinusundan yan kasi alikabok. Minsan ang daming tumatama sa akin eh kasi malakas yung ano niyan eh. Malakas yung hatak niyan sa pagbuhat ng alikabok. Tas ibabato niya sa'yo. Kaya kadalasan di ko sinusundan yung mga malalaking truck eh. Ito sa kotse, ayan oh. May clearance pa tayo na makikita sa taas yung ano, sinusundan din niya. Whew, ayaw na ayaw ko sa truck. Actually kanina may nasimulan na tayong vlog eh, nung pag-alis pa lang natin. Eh kaso hindi natin na iset sa GoPro natin yung view. May setting kasi dito sa GoPro na narrow, linear, super view. Kumbaga kung paano yung view ng GoPro sa kalsada. Pag kasi naka-linear siya, parang yung kuha niya is normal na parang cellphone. Normal na kita ng camera. Eh yung ginagamit kasi natin is super view para makita yung motor at saka yung kalsada. Ayan, katulad niya, naka super view tayo. Ganda ng view, di ba? Kita yung motor natin, kita yung kalsada, tapos may part pa na kita yung langit. Ayan, kapag nakakalimutan ko ma-set yung GoPro, ay, ulitin ko yung vlog natin. So balik tayo sa topic natin, safe distance. Halimbawa ito, yung takbo natin 50. Tapos, i-assume natin na 2 lane lang. Kunyari, hindi tayo makapag-overtake sa kaliwa't kanan.
Minsan may mga time na sisingitan ka sa distansya mo eh. Halimbawa ito, may distance tayo. Tapos yung distansya mo na yan, sisingitan ng ibang motorcycle. Or sisingitan ng ibang sasakyan. Di ko masyadong ginagawa dahil sinisingitan din yung distance eh. Imbis na may distansya ka, sisingitan yung distance mo. So wala din. Kailangan mo ulit dumistansya. Pero pag ganitong traffic, normal na talaga yung dikit-dikit. Uso na rin pala yung top box sa mga sidecar. Ayun no, extra space nga naman. Galing ah. Basta tandaan lang natin, habang bumibilis yung mga nasa harap natin, kailangan mas malayo yung distansya natin dahil yung braking time natin kapag mabilis tayo ay mas mahaba. Ayan, katulad na lang nito. Biglang hinto sila. Tapos kapag mas mabagal naman, syempre kabaligtaran, kasi walang time na kukunin para mag-brake. Also, tips lang din na kahit may safe distance tayo, kailangan focus pa rin yung mata natin sa kalsada. Wala tayong ibang ginagawa, wala tayong ibang dinudukot. Lalong-lalo na, huwag kayong nagse-cellphone. Kasi sa isang segundo lang, hindi natin mamamalayan pag pumreno yung kaharapan natin, matatamaan natin. Pero kung sobrang layo ng distansya mo, tas may nalingat ka lang saglit, may tinignan ka lang saglit, may time ka pa para makapagpreno eh. Also, bukod doon, yung may bibigay ko pa na tip sa inyo, ay dapat nakakondisyon yung preno nyo. So, kung meron nga kayong magandang safe distance, magandang following distance, kung mahina naman yung kapit ng preno nyo, baka hindi rin umabot. <laughs> Hindi rin umabot yung preno nyo, no? So, dapat nakakondisyon din yung preno nyo. Kasi kung loose yung preno nyo, medyo mahina, bali wala rin. Sabi ko naman sa inyo eh, uso na yung top box. Kahit ito, may sidecar, may top box. Oh. Siguro galing to sa single or walang sidecar, tas kinabitan lang ng sidecar. Bagay, extra space nga naman. Another tip pa, ito pinaka rule of thumb lang naman about sa safe following distance. Hindi naman kailangang sukatin nyo pa yung susundan nyo. Kasi yung iba may sinasabi, 3 metro daw, 3 segundo. Yun, yung mga segundo, 4 na segundo daw yung layo sa pagitan ng sasakyan. Applicable yon sa mga 4 wheels. Pero para sa mga motorcycle, siguro yung pinaka rule of thumb na maibibigay ko sa inyo is dumistansya kayo sa paraang ia-assume nyo na kapag pumreno yung nasa harap nyo is may sapat na time para makahinto kayo or makapreno kayo. Kasi minsan alam lang natin yung distance pero hindi natin alam kapag huminto yan, matatamaan din pala natin. Halimbawa itong nasa harap natin, Kung sakaling biglang nagpreno yan, biglang huminto, may sapat na time ba tayo para hindi siya matamaan? Or may sapat na time ba tayo para makapagpreno at hindi maabutan yan? Mas okay mai-demo, no? <laughs> Pero syempre, di naman biglang hihinto yan. Kung hihinto yan, dahan-dahan na paghinto. Syempre, slow down muna. Pero yun yung pinaka rule of thumb. Kaya okay din talaga na check nyo yung brakes nyo. Kaya ako, nag-bleed na ako ng brakes eh. Kasi humihina na yung preno ko dito sa unahan eh. Sa disc brake kasi, wala tayong ina-adjust. Halimbawa, humina yung preno. Walang adjustan yan eh. Di katulad sa drum brake, katulad dito sa rear wheel ng Honda Click. Drum brake yan, di ba? So doon, kapag medyo hindi na kumakapit yung drum brake natin, hindi na kumakapit sa gulong, sa mags, adjust lang natin yan para mausog or ma-adjust yung brake drum natin, lumuwag ng konti para kapag nagpreno tayo, malakas ulit siya. Pero dito kasi sa front brake natin or sa disc brake, kapag napasukan ng hangin or umabot sa boiling point yung brake fluid natin at nag-vaporize yan, lalong-lalo na kapag medyo gamit na gamit sa mga pababang kalsada, diba, punta tayong Tagaytay or Baguio, madalas iinit yung preno nyo doon kasi laging pababa. So may time na magkakaroon ng bubbles yan or hangin kapag sobrang init na, umabot na sa boiling point. At magko-cause na magkakaroon ng hangin sa loob ng inyong mga braking system. Actually, dapat dun sa isang video ko ito ini-explain eh. <laughs> Hindi, para magkaroon lang kayo ng idea. Whoop! Distansya, amigo. Sige. O, di ba? Ang layo natin. Biglang preno para mag-give way. So, hindi tayo yung gitgitan talaga. So, close fight na talaga. Tapos, dun ka palang pepreno. So, if ever malayo pa lang, preno na rin tayo. So, may sample na rin tayo, no? Distance sa mga tatawid sa intersection. Pakiramdaman lang din minsan yan eh. Pero mas okay na kung moving siya, kahit na nasa main road ka, yung daloy niya, yung takbo niya is medyo mabilis, mag-give way ka na. Huwag mo ipilit yung karapatan mo na sasabihin mo nasa main road ako, sa right of way ako, hindi ganon. Kasi madalas nangyayari yung aksidente kapag pinipilit mo yung karapatan mo. Bigayan lang dapat. Oops, sa mga jeep, isa pa to. Dagdag ko lang din. <laughs> Mga jeep kasi. Mga jeep biglang humihinto yan. Sila yung may split personality na di mo alam, hihinto pala. Kasi may pumara lang sa gilid na passenger niyan, biglang hinto din yan. Tapos sabay na yung signal light. <laughs> Ganun yung mga yan. Katulad nito. Ay hindi, liliko lang pala siya. Kahit na may safe distance ka sa jeep, okay yung safe distance mo. Pag talaga may time na biglang hinto yan, Minsan di mo mamamalayan eh. Minsan kakat ka pa niyan eh. Kaya kagaya dun sa tips natin sa pag-overtake, huwag kayong mag-overtake sa kanan yan. Ayun oh, biglang liko oh. Kahit overtake lang, biglang liko. Kasi mga hari nga yan eh. <laughs> Hari ng kalsada. So, ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Maintain safe following distance. Bye-bye.